Hello mga kabosyan, tayo ay magluluto ng mechadong manok. So una natin gawin mga kabosyan, tayo ay mag-preprito ng vegetable natin. So nilagyan natin ng dalal, the vegetable cooking oil. So tayo ay magpiprito muna ng carrots, patatas para sa mechado. At saka magpiprito na din tayo ng manok. So low fire lang natin. Low fire. So hintayin natin na uminit. Mainit na. So unahin natin yung patatas. Ipa-fried natin yan. Para hindi naman siya totally fried. Parang ano lang natin. Fried din natin yung patatas. Isabay na lang natin yung ano para mabilis. Yung carrots ito. Ming! Pasaway ka na naman dyan, Ming Ming. Ano ginagawa mo dyan, ha? Pa-fry natin yan. Pagkatapos, isalin natin sa malinis na plato. Saka, mag-ano na tayo. So, isalin na natin. Transfer na natin dito sa malinis na platito. Kunin na natin lahat. So, pagkatapos, yung ating manok na next natin ay ang manok. So, prito na natin. Prito natin yan. Lakasan yung apoy para mabilis maprito.
So, hintayin natin na maluluto konti. Na totally cook. So, para may lasa yung luto natin mamaya. So, pagkatapos natin prituhin yung manok, at saka natin tanggalin. So, tanggalin na natin at saka ilagay na natin yung magic kawali natin. So, pinalitan na natin ng magic kawali. So, ilalagay na natin yung mantika. So, ito ang gagamitin natin ng mantika para malasa. Panggisa ng ating mga sibuyas, kamatis. Ayan. Diba? So, mainit na. So, hindi natin kalimutan ilagay yung ginger. So, lagay na natin yung ginger din. Ayan. Ginger at saka isunod na natin yung kamatis. Pagkatapos, next na natin yung red onion. Isabay na natin yung garlic. Mekos, mekos. Pagkatapos, lagay na natin yung ating manok. Ibalik na natin yung manok dito. Ihalong mabuti. Tapos lagyan natin ng patis. Lagyan natin ng patis, mga kabos dyan. Mga kalalabs, mega shout out. Tapos, mekos, mekos.
Siyempre, wala tayong tomato paste, so lagyan na natin ng ketchup. Ito yung ating replacement kasi wala tayong ketchup, wala tayong tomato paste. So tayo na lang ay mag-invento ng sauces. Siyempre, dapat masarap. Siyempre, lagyan na natin ng tubig ulit. Ito yung ating tubig. Para hindi siya malapot konti. Katapos lagyan na natin ng cornstarch mamaya para malapot ang ating sauce. Siyempre kulang pa yan. So ito, linisan natin ng tubig para hindi masayang. Kaysa itapon natin, diba? So lagyan natin dito sa loob. Linisan, linisan, linisan. Ibuhos ulit. Ayan. Tapos tapon na natin. Yan. So mamaya na natin ilagay yung carrots at saka yung patatas. Siyempre may red pepper yan. Red bell pepper pala. Ayan. Wala pa tayong paminta. Siyempre, ilagay tayo ng salt, iodized salt. At saka lagyan natin ng asukal mamaya-maya. So, lagyan na natin ng asukal para manamis-namis. So, pagkatapos lagyan na natin ng Knorr cubes para malasa. So, wala tayong Magic Sarap at saka SMG. So, yan muna natin ang replacement.
Yan. So, ilagay na natin yung ating pinirito na kanina. Ito, ilalagay na natin. So, meron tayong secret ingredients mamaya. Ito, ilalagay natin. Ano tawag sa inyo to? Yan. Ito. Ano tawag nito? Yan. Mamaya. Aside basil leaves, yan ang ilalagay natin. Okay? So, hintayin natin kumulo ulit. So, pagkatapos, lagay na natin yung taran! Ten, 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 ten. Para kompleto na yung sangkap. Saka ilalagay din natin yung ating secret ingredients. Okay? So, hintayin na natin yan. So, mga kabosyan, luto na. Naka-plated na tayo. Naka-plate na tayo. So, ito na yung kinalalabasan. Yung ating niluto. So, again, maraming maraming salamat mga kabosyan. Ito ay mechadong manok. Hanggang sa muli. Salamat po mga kabosyan. Bye-bye!